Hello mga ka-farmers, isang magandang umaga mga kagintong palad. For today's videos, mag-update naman tayo sa ating palayan. So ngayon araw ay nandito naman tayo sa ating area para kumustahin itong ating palayan. So makikita niyo mga ka-farmers, no, mga kagintong palad. Ito na yung ating palay. Ito na yung alagang amo na inisprayan natin ng amo ng dalawang beses. So makikita natin mga ka-farmers, no, na talagang kakaiba rin yung labas ng bunga nito, no. So we are satisfied sa nakikita natin sa ating areas sa pag-apply natin ng amo. So inshallah nga, no. So this coming November 5, no, is makakaani tayo. So makikita natin yung advantage ng amo, no. So paki-video daw, anak. Follow ka lang sa akin, video mo lang. So makikita natin mga kagintong palad, no. So kung ikukumpara natin dito sa katabi natin na hindi na-applyan. So tingnan nyo dito sa hindi na-applyan, pati dito. So makikita natin na parang nauuna siya. Nauuna siya sa paglabas, no. Pakita mo sa video. So makikita natin na talagang nangunguna siya, no. So ito yung hindi nga umapply ng amo sa katabi natin. So kapansin-pansin, no, na talagang nangunguna siya, no. So yun na nga mga ka-farmers, itong palad ngayon araw ay mag-spray tayo ng pamatay insekto sa dito lang sa gilid-gilid sa mga tabing puno. So kung may mga insekto dyan na namumugad, para sprayan natin. So gamit natin itong binili natin sa Shopee na pang washing motor. So gagamitin natin kasi dito lang tayo sa gilid para layo ang kanyang maabot. Ito dinala ko. So at subukan natin yan kung pwede dito para hindi na tayo maka kuwan dyan, no? Hindi na natin kuwan yung palay natin. Dito lang tayo sa gilid-gilid. So paki-video. Videoan.
So, ito na nga, saan tayo kukuha ng tubig? <clears throat> Dito natin ilalagay yung tubig natin. Dito tayo kukuha. Video mo doon. Di pwede ka video ka. Ito yung pag-video. Sana yung kwan? Hindi mo dinala yung kwan, gamot, duty. Kunin mo doon. So, yan na, no? So, i-sprayan natin dito sa gilid kasi dito yung mga insekto na namumugad dito yung insekto. So, makikita rin natin wala rin. Pero, subukan lang natin itong ating spray gun. So, doon sa mga katabi natin na mga farmers, sama natin na farmers, so nag-spray nga sila sabay-sabay. So, yan ang katuwang ko dito, si Don Den. Paki-video daw, Don Den. Ayusin mo mag-video. So, gamit natin is gold pesticide. So, lagyan lang natin ito. Ayan. So, meron itong laman na 7 liters na tubig. So, medyo <laughs> challenging nga ito. Hawakan natin pag ganyan. Ayan. So, papasok lang natin ito. Ayan. So, spray natin. I-spray natin dyan. Ano ba ito?
Ayan. Ito lang sa gilid-gilid. Ang importante, yung mga insekto para wala rin namang insekto. Ayan. Yun. Subukan natin itong isang kuwan niya. Ito. Saan ka na ba? Saan ka na ba? Diyan ka lang. Stay ka lang dyan.
Stop na.